Magandang morning po, mga kadiskarte. Meron po akong magandang balita. Ayan yun po yung isang sinasabi kong ano, buddy natin, yung brown. Si Dikong. Good morning, Dikong. Food delivery. Sana makuha ko na siya. May medyo mailap pa yata. Try ko pong lapitin. Tara, Teddy. Yan ka pa niya na. Buddy. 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 Ay, Bitoy. Hoy! Makawa mo ta. Kinaligan tilapia. Ha? Kinaligata. Ay, apis may na. Sakit bakon. Padami pa yung motor. Ay, ali, ali, aba, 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 naman niya kita. Akong dakap kayo. Lulub ya kasi kita eh. Buddy, oh, buddy. Buddy. Buddy, yan. Yan. Mang. <laughs> Lungub ya kita. Saklitan mi kita, Toy. Saklitan mi kita, Tong. Buddy, oh. Buddy. Ay, mete pamiglam. Potang mu kay saklitan mi kita ne. Yan. Potang lalaut siya. Buddy, oh. Buddy. Buddy. Buddy.
Wala tayong tutukan nun.
Ali, lang ko niya. Kasi lulub yang kawayan. Yan, tabi niya yung kayo. Aku nang bala, karas kinakdak. Apasaup kata kang kuya, pasabate kita.
Na. Ikaw pamilya.
Pantayan kayo ko, isa ko mo kami.
Ay, kini, sana ko.
Nagi. Maung ka na kanya, mailap yan. Isa-isa may patay, bangin. Sige, ako, okay na. Okay, pakem.
Mapariki. Oh, good. Buddy. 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 Ba't nga yapis mo na yan? Hindi ako natakot. Okay. <laughs> Good boy. <laughs> Meron ka piyari. Ay, salamat. Mga kadiskarte, ito. Nakuha ko na po yung isa, si Dikong.
Kaya ito meto.
Wala na yung isa, mukhang ano, mukhang kinuha siguro ng mga ano, mga bata. Kasi sabi ng ano, may kumukuha daw kahapon eh. Ito, taga ng ano to eh, Maliksi. May ko. Ito ni Mark Lee ka rin. Ako. Ito. Dalhin ko na lang to, mga kadiskarte. <laughs> Okay, good boy. Ito po. Ito po si Dikong. Thank you, Netoy. Salamat. May kaya pa mong kayo, oh. Tilapia. Si Bitoy, mga kadiskarte. Maaga siyang nanguha ng ano. Nanu la reni?
Bin ko, bin.
Nanu la?
Te po kay baba ko pag ginawa kaya pa rin.
Ah, pwede la rin.
Magkano dolar na siya?
Ah, pa mga lain ng tilapia, ulam na, wa. Okay. Maya ka magbanda ka rin, Toy?
Baka po tama, may milabare tang ibon.
Yung paboring kaya, ay, hatid ka pala motor, ne? Yung paboring hatad. Saglit. Makananu kaya kami niya.
Hindi kita kaya pa kumarkli kaya.
Wo.
Ne.
Hindi kita may sagli. Piso yun naman ito, eh. Salamat. Pinapasundo ko muna. Wala na itang matulog.
Hello. Hello, hello. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Pwede ba may wallet na. Pinasundo ko muna si Markley, mga kadiskarte, kay Bitoy. Mahirapan po kasi ako sa pagdadala kay Dikong. Ayan. Sige, Dikong.
Dikong.
Si Dikong. Nasa kamay na po natin. Pero yung itim, mga kadiskarte, pasensya na po. At sabi ng mga bata, may nakakuha po siya sa kanya kahapon. Kaya ito lang yung natira. Oh, mas okay na rin po yun na mukhang may ano na siya, may mag-aalaga sa kanya. So tara, mga kadiskarte, dadalhin ko na po sa kubo. Kasama ko na ngayon si Insan Markley. O ini, dala me.
Wa. Huli na si Dikong.
Sino na ipapanyor ka rin?
Oh. Hindi kayo pumagod na.
Toy, salamat eh. Karanot na? Karanot na.
Eh, tama ka bukas yung mama ko. Uy.
Ate, tangkay na. Ali, kulong ko niya kita.
Ayan ba? Ayan nga meron dyan, madre ka ko, dilon niya. Lalang ila rin.
Unang kain ni Dikong. Sosyal, nakaano pa, stainless bowl. Yaman naman na, Bap. Pwede na yan diluan ni. O paborin kaya pamibawing bagyan eh.
Potong mapali. Potong mapali, potong mapali.
O, potong.
Napataba na.
Pagdala ko ang kay karin, pengana itang likwang ko na beng karin.
Yung puto ko lang, dahil tayo lang yun, ah.
Reng aliwan eh.
Tareng asu, tareng kay Bap, dahil subo ba?
Lako ku ne tanikala, e biasang tatanikala.
Ang gasan tang tali mo lugid kayo.
Kulong ko niya kay silid.
Ano pupunta ya kay
Ali, kanyan ko, ikay nangabak. Puta mo niya kanyan, dala ko pabatal na.
Anong
Ali, buri niya malwalas bagya ko, ini na mo, itabi katali na.
Saan?
Ini na.
Yan, manginis yun. Mapakinis na.
Ano nga siya, dirot ka Kuha ng makaya na, walang dagis.
Malwalas siya.
Makalunos laro mo mapita.
Malulunos ka mo, ano yung kaniyang kakangkang. Pero, puta kaya niya rin, minsan niya rin. Talaga ba?
Isang kakangkang ito, mami. Kahit ito, pero yung baya. Mabatuhan natin, yung baya tayo. Kapantunan na yun, nga din. Nung ito tayo natin na kayo, kita mo mo.
Pagkala ni Jopay na eh.
Saan ba? Baba? Hindi na ba?
Ipit nga, no?
Kabambun na po. Ay, nakakapuso ka po, no? Ito, ah. Makalunod na puso. Ay. Babae yan ba?
Lalaki.
Matulog na ba? Babae na. Ala, babae ka na. Babae. Something na lawan ba pipa na mo? Lago na. Ay, ita na. Ne, poy, poy. Bait, bait na, poy, poy. Pwede na ita na, Pap. Nakukukuku ka na. Yung nakukukuku po, ito mo na ba, ito ng puso madakol. <laughs> Nakukuku ka na. Sipsip na daya ba? Ang puso na. Oo, kulo na siya. Ang tapon na ba? Sayang na. Yan, amo ko na ba, pobre na.
Mabsi na kaya.
<laughs> Benganan, Bap?
Ayan, ano? Duwang beses. Ang binaba, kampong yan.
Ay! Ay, tano, tano. Nakakaputo ka. Lawal ka balat na ba po? Kasanting na balat na ba?
Oo.
Oh, lawal ba po? Ang paminto. Bye-bye po. Matudtud man ba po? Nang ba po? Katudtud na. Katundo ka. Eh, bye-bye na. Dagul ka sana.
Komportable sila, mga kadiskarte, oh. Ilang araw na lang magiging tatlo sila sa kwarto na ito. Maaliwalas naman ang kwarto nila at mukhang komportable. Makikita nyo na po si Pepito Alas. Maraming salamat nga po pala sa mga nagpaabot po ng tulong para manumbalik ang magandang lagay ni Pepito. Sa ngayon, maayos na po siya, mga kadiskarte. Bale, yung brown na yon, mga kadiskarte, pangalawang gabi na po niyang natutulog dito. Dinugtong ko lang talaga yung video na ito kasi gusto ko po magpasalamat sa ating mga solid na subscribers, silent viewers, sa ating mga sponsors. Ayan. Bale, yung dalawang sako na hindi pa nabubuksan galing po sa ating sponsor from Australia, kay Ate Opelia Sala. Ate, maraming salamat po. Napakalaking tulong po nito talaga. Ayan, saktong-sakto. Nadagdagan po ng isa ang mga tropa pips ni Teddy. Maraming salamat po talaga at sana doble po ang biyaya ang ibabalik sa iyo ng Panginoon. Ingat ka po, ate. Ayan. Yung isa, mga kadiskarte, yung isang sako, dalawa po ito, pero yung isa nasa Santa Cruz. At yan, nabuksan na mga isang linggo. Galing naman po sa isang sponsor natin from New Jersey, kina Kuya Roy, Ate Gemma at TJ. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagbibigay ng tulong, Kuya. God bless po. At yung isang sponsor naman, mga kadiskarte, na ayaw magpabanggit ng pangalan at nirerespeto po natin yun. Kay ate. Bale, ginamit ko po yung binigay na pera sa pambili ng Happy Tummy. Napakaganda raw po niyan, mga kadiskarte. Kaya sinubukan ko pong mag-order ng apat para sa mga Tropa Pips. So, ayun, maraming salamat po at gabing-gabi na dito. Bibiyahe pa kami ni Teddy. At pagdating sa bahay po ay mag-i-edit para may mapanood po kayo. Sana magustuhan po ninyo ang aming inihandang video, mga kadiskarte. Ayan. Sige po, maraming salamat at God bless po.